DIY MOTOBLOG.
So good day mga ka-motoblog, no? Bali pabiyahe tayo ngayon ng Lalamove. So minakuha na tayo ng booking, ano, tatlo. Bali tatlong booking yung kinuha natin ngayong araw na to. So sa pagbubook natin, kaya natin mag triple booking sa isang lugar lang, no? Kukuha tayo ng triple booking sa isang lugar. Pero iba-iba yung destination niya mga ka-motoblog. So bali ang kukunin nyo, isang pooling, dalawang regular. So yun yung limit ni Lalamove, no? Triple booking. Isang booking, isang pooling, dalawang regular. So triple booking na yun mga ka-motoblog. Then yung first booking natin, nakuha natin sa Alfonso to Tanza. So nagkakahalaga siya ng magkano ba siya? 215. Yun yung pooling natin, yung Alfonso to Tanza. Then yung second booking natin ay yung Alfonso to Tagaytay. Regular siya, 138. Yung shipping fee ginawa niya ating 150. So na-deliver na natin siya sa Tagaytay. So ayan. Then yung pan-third booking natin, yun yung Alfonso to Bacoor. Crayfish naman siya, crayfish yung di-deliver natin. So nagkakahalaga siya ng 312. 312 pesos. So yun yung i-deliver natin mga ka-motoblog. So ito yung crayfish. So ayan, no, kahit di umuulan dito sa Tagaytay, pagka mababa yung ulap, mababasa ka rin dahil sa hamog. So ayun mga ka-motoblog, ganito kasi talaga dito sa lugar namin, no? Hamogin. Ayan, maganda bumiyahe talaga dito. Malamig. So mga ka-motoblog, i-drop off lang natin yung sa Bacoor, then diretso tayong Tanza. So update ko kayo mamaya mga ka-motoblog. So sa booking na to, paldo na tayo mga ka-motoblog, no? Bali, kung kukwentahin natin, 215 plus 138 plus 312.
Yung total cash collect natin ngayon sa triple booking natin ay nasa halagang 677 pesos. 677 pesos. So, then drop off lang natin yung Bacoor, then diretso tayong Tanza. Then doon tayo maghanap ng pang-apat na booking.
A few moments later.
Ayun, good day mga kamotoblog ulit, ano. May nakuha tayong booking dito sa Silang papuntang Tanza. So ayun, tama-tama, may kasabay yung isa nating Tanza, yung puling. So bali ang Silang Tanza natin ay 175. So mga ano siya, pang change oil, saka gasket, saka merong electronics yung i-deliver natin sa Tanza. So unahin natin i-deliver yung crayfish kasi paubos na yung tubig niya. So ayan, baka mamatay. So tayo ngayon ay nakapang raincoat ng pantalon dahil tumutulo, nababasa yung ating pantalon. So ayun, deliver na natin to para hindi na siya sagabal sa ating biyahe. Ayun mga kamotoblog.
A few moments later.
So yung mga kamotoblog, na na-deliver na natin yung mga item, lalong lalo na yung ano natin, Alfonso to Bacoor na crayfish. Nagkakahalaga siya ng 312. Then yung nakakuha tayo ng pang-apat na booking na 175 ang halaga. Dineliver natin yun ng Silang to Tanza. So na-deliver na rin natin yun. Then yung huli, yung pooling natin, yun yung Alfonso to Tanza naman, nagkakahalaga ng 210. Actually 205 lang yung presyo niya kasi may discount na 10 pesos. So isisingilin natin sa kliyente ay 205 lang. So ang binigay ni Kuya ay 220. So hindi tayo, so bali meron tayong tip na 15 pesos, no. So yun, hanap tayo ng panlimang booking. So bali yung booking natin ngayon ay nasa, yung cash on hand natin na hawak ngayon ay nasa 852 na mga kamotoblog. So konti na lang. Siguro pagka naka-anim tayong booking, baka papalo na ng ano yan, 1,000 yung ating kita ngayong araw na to, no. So ayan, grind pa tayo ng mga dalawang booking siguro o kaya mga apat na booking pa. So ayan, update ko kayo mamaya.
A few moments later.
Mga kamotoblog, no, meron tayong panlimang booking. Ayun, nakuha natin. 13 Martires City, Alfonso, ang shipping fee ay 160. Then yung Pinakuha tayong pang-anim na booking naman ay Indang Silang. Priority siya, 178. So unahin natin yung Silang, then diretso na tayo ng Alfonso. So ayan, nasa alma mater ko, ayan, alma mater namin, oh. Cavite State University. So ayan yung dito ako nagtapos ng kolehiyo. Ayan mga kamotoblog. So ayan, deliver na natin yung sa Silang, then sunod natin yung sa Alfonso. Ayan, update ko kayo mga kamotoblog kung magkano yung kinita natin sa anim na booking.
A few moments later.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.